Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa channel. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang espesyal na milestone sa pamilya Barretto, ang kaarawan ni Claudia Barretto, na magandang ibinahagi ng kanyang ina, si Marjorie Barretto, sa pamamagitan ng Instagram. Sumisid tayo sa mga highlight. Binigyan ni Marjorie ang mga tagahanga ng isang silip sa intimate birthday dinner na in-host niya para kay Claudia. Tampok ang lahat ng kanyang mga anak, si Julia kasama sina Gerald Anderson, Dani kasama ang kanyang asawang si Xavi Panlilio, kasama sina Leon at Erich, at maging ang malapit na kaibigan ni Claudia na si Juliana Gomez ay nakiisa sa kasiyahan. Kasama sa mga set ang isang magandang venue, malamang na isang Chinese-style na restaurant, at isang eleganteng table setup na hindi isa, hindi dalawa, kundi tatlong magagandang cake para lang kay Claudia. Isinulat ni Marjorie ang isang nakaantig na dedikasyon sa kanyang anak, "Aking magandang Claudia. Maligayang kaarawan. Walang bagay sa mundong ito na hindi mo magagawa kapag inilagay mo ang iyong isip dito. Matigas sa labas ngunit malambot sa loob. Mahal na mahal kita. Lumabas at baguhin ang mundo. Nandito ako sa likod mo laging may pagmamalaki." Ang buong line-up ng pamilya ay ginawang mas espesyal ang gabi, sina Dani, Julia, Claudia, Leon, at Erich. Naroon din ang boyfriend ni Julia na si Gerald at ang asawa ni Dani na si Xavi, na nagpapakita ng malapit na pagkakaisa ng brood na ito. Ang mga tagahanga ay nag-chime sa post na may nakakaantig na mga komento tulad ng "They're so pretty talaga," at "Claudia's beauty is so classy, reflecting admiration for the whole family vibe." Noong Hulyo 2024, naging 25 na si Claudia sa maayos na hapunan sa Blackbird sa Makati. Ang mga pagmuni-muni ni Marjorie ay nagpapakita ng isang ina na lubos na ipinagmamalaki, sumusuporta, at emosyonal na konektado. Si Claudia, ipinanganak noong Hulyo 26, 1999, ay nagtapos na ngayon ng psikolohiya mula sa Ateneo, na naghahangad ng isang malikhain at independyenteng landas, isang bagay na malinaw na kampiyon ni Marjorie. Kaya ano ang nakakaantig sa sandaling ito ng pamilya? Hindi ito mga engrandeng kilos o tanyag na tao, ito ay taos-pusong mga salita, tunay na presensya, at isang pamilyang pinipiling parangalan ang isang anak na babae ng may pagmamahal, suporta, at sinseridad. Marjorie's message truly elevates it. "Nasa likod mo ako laging nagmamalaking nanonood, naramdaman mo ba ang pagmamahal sa pagdiriwang na yon?" Ipaalam sa amin kung sino ang paborito mong kapatid na Barretto sa mga komento, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga highlight ng celeb.